And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Jinowa ko ang tropa ng ex ko. Kahit pamilyado na siya. Hi, DJ Raqi. Sana, kung ano man ang ibabahagi kong kwento sa inyo, sana walang bash na mangyari. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ali. 22 years old. At ito, ang aking secret file. Isa akong bisexual. Mayroon din akong jowa na katulad ko, bisexual din. Sa hindi inaasahang pangyayari, nag-break kami. At kasalanan niya kung bakit. Hindi ko na lang siguro babanggitin ang dahilan. Sa ngayon, ex ko na siya. Pero gusto niyang makipagbalikan sa akin. Panay ang chat, message, at tawag niya sa akin. Para lang makipag-ayos at mag-sorry. Hindi ko pinagbibigyan. Hanggang sa humingi na siya ng tulong sa isa niyang tropa na babae. Itago na lang natin ang tropa niyang babae sa pangalang Rose. So nagpatulong ang ex ko kay Rose. Kaya't minessage ako ni Rose sa Messenger. Na kesyo, patawarin ko na raw yung ex ko. Intindihin ko raw. Kausapin ko raw ng maayos, puntahan ko raw sa kanila at doon ko raw kausapin. Noong una, umayaw ako dahil ayoko na nga kasi siyang kausapin, DJ Raqi. Pero mapilit talaga si Rose. Kaya napapayag niya ako.
Hindi ko inaasahan na makikipagkita si Rose sa akin sa isang mall at doon niya ako susunduin. Actually, hindi ko naman kasi totally kilala si Rose. Nakilala ko lang siya dahil nagkagusto siya sa ex ko habang kami pa ng ex ko noon. O diba? Kahit may gusto siya sa ex ko, pinagbigyan pa rin niya yung ex ko para magkaayos kami. Noong unang beses kaming magkita ni Rose, humanga ako sa kanya. Tingin ko kasi sa kanya astig. Cool, kumbaga. Napansin ko yung dating niya. Nagmamaneho siya ng motor. Tapos nung papalapit na siya sa akin, parang napatunganga ako sa kanya. Pagdating niya, nag-backride ako sa kanya. At nung naamoy ko yung pabango niya, ay, parang nakaka-turn on. Siyempre, hiyang-hiya pa ako sa kanya. Kaya tahimik lang ako. Hanggang sa nakarating na kami sa bahay ng ex ko. Doon na kami nagkaayos uli. Noong araw na yun, nagsimula nang mag-chat sa akin palagi etong si Rose. Nire-replyan ko naman siya. Hanggang sa inamin niya sa akin na gusto niya raw ako. Pwede raw ba niya akong ligawan? Siyempre, nagulat ako kasi ang buong pagkakaalam ko, yung jowa ko ang gusto niya. At alam din naman niyang nagkabalikan kami. Kaya sinabi ko sa kanya na kami pa ng tropa niya. Ang sagot niya sa akin, eh okay lang daw sa kanya yun. Oo nga pala, DJ Raqi. Etong si Rose, 30 years old na. May dalawang anak na at may jowang lalaki. Naging okay sa akin na mag-usap kami habang jowa ko pa yung tropa niya. At habang may jowa rin siyang lalaki. Wala naman akong masabi tungkol kay Rose na masama dahil mabait naman siya at napaka-understanding niya nung time na yun. Hindi rin siya mahirap mahalin or hindi ka mahihirapang ma-fall sa kanya. Ang love language niya, words of affirmation and acts of service. At habang tumatagal ang mga araw na nagkakausap kami ni Rose, napapansin ko, DJ Raqi, na grabe. Gustong gusto na niya akong jowain. Sabi ko, paano yun? May jowa siya, may jowa rin ako. Sabi niya, okay nga lang daw at hindi rin naman daw niya ako pipilitin kung ayoko. Sabi pa niya, mahal daw niya ako. Gusto niya raw talaga ako.
Kaya, ang nangyari, DJ Raqi, ay eto na nga. Sinagot ko na si Rose. At naging kami. Alam ko namang maling-mali. Pero gaya nga ng sabi ko, hindi siya mahirap mahalin. At mali rin nga ito dahil may jowa rin ako. Kaya in short, nang two-timer ako. Mahal na mahal ko yung jowa ko pero na-fall rin ako kay Rose. Isang araw, dinala niya ako sa lugar na gusto ko. Ang alam ng pamilya ni Rose, nasa work siya. Pero ang totoo, ako ang pinuntahan niya. Nag-rides kami. Tapos, umabot kami ng isang buwan. Doon na kami naghiwalay ng jowa kong bisexual. Kasalanan ko rin naman. Noong naghiwalay kami, todo comfort sa akin si Rose. Nagpunta kami sa Tagaytay para samahan niya ako. Umabsent uli noon si Rose sa trabaho niya. Grabe talaga feeling ko, part na rin ng sakripisyo ni Rose yung ganun. Nagpaalam siya sa family niya, lalo na sa partner niyang lalaki, na nasa trabaho lang siya. Pero ang totoo, ako ang kasama niya. Hindi nagtagal, nag-usap uli kami ng jowa kong bisexual para ayusin uli ang relasyon namin. Pero sabi sa akin ni Rose, huwag ko na lang daw balikan kasi toxic naman na yung relationship namin nung jowa ko. Pero mahal ko pa yung jowa ko noon. Kaya hindi ako nakinig kay Rose. Nakipagbalikan uli ako. At habang patagal ng patagal, lalo pa akong napapamahal kay Rose. Maraming sinasabi sa akin si Rose tungkol sa mga negatives na side ng jowa ko. Kasi sinungaling naman daw yun at babaero. Totoo nga. Dahil nagsinungaling uli sa akin ang jowa ko. And this time, nakipaghiwalay na ako sa kanya for good. DJ Raqi, kahit labag sa kalooban ko. Nabigla ako dahil na rin sa mga sinabi sa akin ni Rose. Yung tipong nabe-brainwash ako ni Rose. Pero sabi ko okay lang. So ayun na. Totally, hiwalay na kami ng jowa ko. Ipinagpatuloy naman namin ni Rose yung relationship namin kahit na masyadong komplikado ang mga bagay. Dahil may mga anak siya at may partner na lalaki. Pinilit ko yung sarili ko na makapag-move on sa ex ko. At itinuon ko ang focus ko kay Rose. Lahat ng oras ko, lahat ng atensyon ko na kay Rose lahat.
And then sobrang gumugulo na ang isipan ko dahil itong ex ko, nagparamdam na naman uli. Nagmamakaawa sa akin na kung pupwede pa raw, balikan ko na lang daw uli siya. Kasi itong si Rose panay din ang advice sa akin na wag ko na nga raw balikan. Eh sinasaktan lang daw naman ako noon. Hindi ko raw deserve yung ex ko. Deserve ko raw si Rose kasi minamahal niya ako. Eh nasa isip ko, paano ko nga ba masasabing deserve ko yung pagmamahal niya? Paano ko masasabing deserve ko si Rose? Eh may kahati nga ako sa kanya. May kahati ako. DJ Raqi, tinakot-takot pa ako ni Rose noon. Kapag binalikan ko raw yung ex ko, siya na raw ang iiwas at makikipaghiwalay sa akin. Kaya naisip ko, kailangan kong pumili sa kanilang dalawa. Sino nga ba ang pipiliin ko? Ang ex ko ba na bisexual? Na mahal na mahal ko pa? O si Rose? Na mahal na mahal ko rin, pero may kahati ako. Ang hirap pumili sa totoo lang. Masakit sa loob. Pero hindi ko rin naman napigilan ang damdamin ko. At humantong ako sa isang mahalagang desisyon. Pinili ko na hindi na makipagbalikan sa ex ko, DJ Raqi. Kahit mahal ko pa, ayoko na. Sabi ko sa sarili ko, susugal pa rin ako kay Rose. Feeling ko, mas mahal ako ni Rose kaysa sa pagmamahal ng ex kong bisexual. One time gumala kami ni Rose pero kasama namin yung ex ko at iba pa naming kakilala. Actually, tropa nila. And then napapansin daw ng ex ko na parang may something sa amin ni Rose. Kinagabihan, biglang nagalit sa amin yung ex ko. At ang sabi niya, bakit? Bakit tropa ko pa ang pinatos mo? DJ Raqi, nag-deny kami ni Rose tungkol sa relasyon namin. Sabi namin, wala kaming relasyon. Hanggang sa napapansin na rin pala ng mga workmate nila na may something nga raw talaga sa amin ni Rose.
Pero hinayaan lang namin yung mga sinasabi nila tungkol sa amin. Paminsan-minsan, nagchat-chat pa sa akin ang ex ko. Nire-replyan ko pa rin naman. Kasi hindi ko matiis. Mahal ko pa eh. Ang nangyayari, nauuwi yun sa away sa pagitan naming dalawa ni Rose. Kasi ayaw niyang nakikipag-usap pa ako sa ex ko. Sa tropa niya. Mahal ko pa, DJ Raqi. Kaya kahit masakit, tinitiis ko na lang. Mahal ko pa yung ex ko. Pero mahal ko rin si Rose. Si Rose na grabe kong magalit. Grabe kong magselos. Hiwalayan lagi ang solusyon niya pag may away kami. Pero siya rin naman ang unang sumusuyo. Sariling hiwalay niya, sariling suyo niya. Pero hindi ko naman maitanggi na na-inlove ako ng sobra kay Rose dahil sobra din naman niyang bait. Wala akong masabi tungkol doon. Fast forward. Pinapunta ako ni Rose sa bahay nila. Kasama namin doon yung isa niyang best friend. At habang nandoon kami sa kanila, tumawag yung partner niyang lalaki. Kasi umuwi sa probinsya yung partner niya. Pinakilala niya ako for the first time sa partner niya bilang workmate at kaibigan. Okay lang naman yun sa akin, DJ Raqi. Nag-hi pa nga ako sa asawa niya. At mula noon, palagi na akong pumupunta sa kanila. Ang kapal ng mukha ko, di ba? But deep inside, masakit yun para sa akin. Kinakausap niya yung asawa niya habang nandun ako lagi. Para raw hindi makahalata. No choice. Tinanggap ko na lang yun lahat. Dahil pinasok ko yung ganong sitwasyon. Paninindigan ko na lang din. Tumagal kami ng ilang buwan na ganun ang setup. Nakakalabas-labas din naman kami. Gumagala. Nagde-date. And then isang gabi, nakipag-inuman ako sa ex ko na bisexual, which is tropa nga ni Rose. At doon ko na nilabas yung mga hindi ko pa nasasabi sa ex ko. Pero lang yung sabi ni Rose, ha. Then, doon na rin naglabas ng sama ng loob ang ex ko. At dahil sinabi niya yung mga sama ng loob niya, Parang natagpuan ko na lang yung sarili ko na umaamin na. Na committed ako kay Rose. Nagulat ang ex ko. Although, sabi niya, nahalata naman niya. Pero bakit daw si Rose? Eh may asawa na raw yun. Hindi ko raw deserve ang ganun. Downgrade daw ako. Pumatol ako sa may asawa at anak. Nanay ko nga raw si Rose. Umiiyak yung ex ko, DJ Raqi. Nagmamakaawa sa akin. Na sa kanya na lang daw ako uli. Na mahal na mahal pa rin daw niya ako. Babawiin niya raw ako kay Rose. Handa raw siyang magbago. Basta't balikan ko lang siya. Pero ang hirap niyang paniwalaan. Dahil nung time na wala na kami ng ex ko, kung sino-sino namang babae ang kinikita niya. Umalis ako kasi naaawa na ako sa kaiiyak niya. Pumunta na lang ako sa bahay nila Rose. Pagdating ko, galit na galit si Rose. Nalaman niyang nagyakapan kami at nag-usap uli ng ex ko. Nung gabing yun, nakipaghiwalay si Rose. At dahil nga naguguluhan ako, pumayag na lang ako. Nung paalis na ako sa bahay nila, pinigilan ako ni Rose. Huwag daw akong umalis at hindi na raw siya makikipaghiwalay. Doon ako natulog. Habang kausap ni Rose ang partner niya, doon muna ako natulog sa kwarto nila. Pagkatapos sila mag-usap, hindi ko alam na kinuha niya ang cellphone ko. Alam niya ang password ko. Pagkabukas niya ng phone ko, nabasa niya ang conversations namin ng ex ko. Kinabahan ako. May mga kasinungalingan din naman ako sa kanya. Kaya nagsorry ako. At nangako kay Rose na hindi ko na talaga ulit kukontakin ang ex ko. Fast forward. Nahuli kami ng partner ni Rose na may picture sa isang lugar. Hindi yun yung unang pagkakahuli sa amin ng partner niya. Nahuli niya kami dati pa. Kasi nakita niyang lagi kami magka-video call. Tumatagal ng ilang oras. Pero todo deny lang kami noon ni Rose. But this time, inamin na ni Rose ang katotohanan na may relasyon kaming dalawa.
DJ Raqi, gusto ko nang umiwas noon sa kanila. Gusto kong maayos nila ang pamilya niya. Pero grabe naman kasi itong si Rose. Nagmamakaawa sa akin na wag ko raw siyang iwan. Eh, wala naman ako magagawa. Bukod sa naawa ako, mahal na mahal ko eh. Ang nangyari, tuloy pa rin ang communication namin ni Rose. Pero ginagamit lang niya yung dummy account niya. Pinalabas lang namin sa partner niya na wala na talaga kami. Naglaylo muna kami. Pero mas humirap ang sitwasyon namin. Kasi hindi na ako nakakapunta sa kanila. Madalas mainit din ang ulo ni Rose sa akin. Kapag tipid ang reply ko sa chat niya, galit na agad. Ayaw ko raw siyang kausapin. May iba na raw ako. Sabi ko nga sa kanya kung pwede lang ako magjowa ng isa pa. Kasi total naman, siya, may jowang iba. Eh bakit di na lang niya ako payagang magjowa rin, di ba? Sabi niya sa kanya lang daw ako. At kapag nagjowa ako ng iba, makikipaghiwalay siya. Eh, ewan ko. Kahit siya itong laging may toyo, kahit siya yung matanda sa amin, ako pa rin yung mahilig maglambing. Ako yung clingy sa amin. Hanggang ngayon, DJ Raqi, patuloy pa rin ang relasyon namin ni Rose. Kahit komplikado. Iniisip ko nga, paano pag umuwi na yung partner niya galing sa probinsya, paano na ako? Paano na kami makakapag-usap? Paano na kami magkikita? Medyo matagal-tagal din kasi silang hindi nagkikita. At hindi magkikita. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero ano man ang mangyari, tatanggapin ko ang lahat. Dahil ito ang pinasok kong sitwasyon. At gusto ko lang malaman ni Rose na sa kabila ng lahat, mahal na mahal ko siya. Promise. Takot lang ako masaktan. Kaya minsan naaaway ko na rin siya. Magwawalong buwan na kami, DJ Raqi. Hindi baling ganito. Kaysa mag-entertain pa ako ng ibang guy o lesbian. At para kay Rose, ito ang mensahe ko. Hi, love. Mag-8 months na tayo. Gusto ko lang sabihin super love kita. Sana maniwala ka na ikaw lang talaga at wala akong ibang nilalandi. Kahit alam natin may partner ka, alam ko kung paano mo ko ipaglaban at alam ko rin kung gaano mo ako kamahal. Pinatutunayan mo naman yun.
Tulad nga ng sabi ko, mamahalin kita hanggang sa kaya ko. Hindi kita pababayaan sa sitwasyong nag-iisa ka. Basta pag may problema ka, pwede mo kong sabihin as a partner. Huwag ka sana magsisecret, ha? Habang in a relationship pa tayo, ibibigay ko sa'yo ng buo ang oras at atensyon ko. At kung maghihiwalay man tayo, wala kang maririnig sa akin na kahit ano. Kung sakaling malaman ng pamilya ko ang tungkol sa ating dalawa, kayang-kaya kitang ipaglaban. Basta't kaya mo ring ipaglaban ako. Mahal na mahal kita. I love you. Salamat, DJ Raqi. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ali. At ito, ang aking Secret File.